Ikaw din naman na ginagawa mo ang gusto mo. Eh, ba't kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron, meron, meron!
Ito ang totoo! Harapin mo ang totoo!
Ah! Bastos ka! Bastos ka! Bastos ka! Ang bastos mo! Sinungaling ka pa! Pa! Sinungaling ka pa!
Kung mabubuhay ang anak mo, mabubuhay. Kung mamamatay siya, mamamatay! Tanggapin mo! Subukan mo. Subukan mo agawin sa akin ang asawa ko.
Subukan mong umiyak. Umiyak ka kahit minsan lang para kahit papano maramdaman kita. Kung hindi ka iiyak, hindi kita makikita.
Puwang sa puso't isipan.
Hindi mo alam kung ano pumasok sa'yo! Hindi mo alam! Hindi mo alam! Sinabi mo! Ako lang! Ako lang ang mamahalin mo! Nangako ka sa akin, Adrian!
Hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero di tinadhana. Hindi na posible.
Tingnan mo. Tingnan mo, sino pala sa harapan mo ngayon? Irene, ako to. Ako to, si Natoy, na mahal na mahal ka.
Hindi naman ako ang piliin mo, di ba?
Roxanne, pwede ba? Hindi ako bagay na pwede mong balikan kung saan mo lang ako iniwan.
Pero ang damot mo eh. Ang damot-damot mo.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap.
Okay lang naman, naiintindihan ko naman, tinanggap ko naman. Kasi ang importante sa akin, binuhay niyo ko, pinakain niyo ko, pinag-aral niyo ko, binihisan niyo ko, minahal niyo ko. And that's good enough for me.
Maalaala mo kaya?